Ayan, ito ang ating mga alagang doggies na galing pa from what?
Gusto ko yan si Chanti.
Si Chanti, na galing pa sa Mindanao, all the way from Mindanao. Nakarating na dito sa Dasmariñas, Cavite. O, di ba?
Mami, gusto ako dyan.
Po. It's Chad. Si Chad?
Gusto ko yan, Mami.
So, ang pinakamatanda sa apat na doggies na to, ito, si Chanti. So, siya ang nanay ng dalawa dito, si Chad and si MC. So, ayan. Wow, po, grabe, kunyari po. Dali na, pakit na. So, si Chanti ay 6 years old na. 6 years na si Chanti sa amin. Hello, Chanti! Yan. Yan, galing pa yan sila sa Mindanao. So, ito si Chanti. Siya yung pinakamalaki. Itong tatlo maliliit. Kasi yung mga tatay nito ay maliliit din.
Hawakan mo,
Ito yung isang anak ni Chanti, si Chad. Siyang nag-iisang lalaki. The unico hijo.
Gusto ko yan.
Yes. O, di ba? Hi, Chari! Opo. And then, ito naman yung mag-ina. So, ito si V. Di ba? Para silang kambal. Ito naman si MC. So, ito magkapatid. Opo, sandali lang.
Gusto ko yan.
Yes, si Chad at si MC ay nagkaanak. Ito, naging anak nila.
Ano gusto mo, dog?
Si V, siya lang natira.
Ano gusto mo, dog?
Lahat sila. Uy, bawal sa'yo yan. So, pinakabata dito ay si V. Yan, yung anak nila dalawa. So, yun, di ba? Para sila. So, yun lang yung update sa apat na aso na to. Nagaling pa Carmen, Cotabato, Mindanao. Babush!